Ako'y nakikita natin yon. And then, itong discussions na ito, um, palabas natin sa publiko to exert public pressure sa kanila. Itong mga ginagawa natin, these are steps in the right direction. So, magkaisa po tayo. Yun lang po.
Okay po, thank you, Attorney Glenn.
So, Burdette, one last time.
So,
Okay. Um, para sa akin, yung tanong ni Pam, no, ang totoong, ang naririnig ko na tanong doon, kasi nakita natin napakalaking kapangyarihan ng Pangulong ito, di ba? At nakita din natin, doon sa dalawang taon na iyon, na hindi siya pwedeng pagkatiwalaan, na nagkamali tayo sa pagbigay ng tiwala. Napaka, um, siguro bulag at pipi ka na lang kung, kung hindi mo pa, kung bulag na bulag ka na lang siguro kung hindi mo nakita kung gaano kagagarapal kung magnakaw itong mga ito. No, so, ang, ang totoong, ang nakikita kong sagot dito na actually tanong din, ay pwede pa bang pagkatiwalaan ito? 'Di ba? Ganun ba tayong tao? Ganun ba tayong taong bayan? Napapayag pa tayo dito? Na, na, magbabago ba ito si Bongbong Marcos na bigla na lang magkakaroon sila ng hiya sa Pilipino? Eh pinakita na nga nila, wala silang kapasidad mahiya sa Pilipino. 'Di ba? So sa tingin mo dahil nag-resign si V P, mapupuno sila ng kahihiyan bigla? Hindi. We cannot ask these people to be what they're not. And they're not public servants. What they are are thieves. Mga magnanakaw itong mga ito. Hindi sila mga public servants. Napakababa ng tingin sa mahihirap. Walang respeto. Ang tingin nila sa mahihirap, bigyan mo lang ng ayuda, tapunan mo lang ng, ng ayuda dyan, at susunod na yan kahit saan. Galing ako sa mahirap na pamilya. No, at nakaahon kami dahil may mga scholarships na binigyan, ang, binigyan kami ng dignidad. Bin, nat, naturo, na, na, hindi, hindi ninakaw sa amin ang dignidad at respeto namin. Pero itong gobyernong ito, walang puso sa mahihirap at walang respeto. So, i-, kasi bakit? Kasi wala naman silang alam eh. Tama si P R R D, wala silang alam. Hindi nila alam paano gumawa ng mga eskwela, paano mag- mag-build ng infrastructures at yung economic infrastructures, yung poli-, foreign policy na maayos, na nakita natin sa former president at sa vice president, excellent executives. Walang kakayanan si Bongbong Marcos. So papatagalin pa ba ito? Ang sagot ko dito, hindi na. Hindi kilala ni Bongbong Marcos ang Pilipino. Akala niya papayag tayo habang bi-, habang tuloy-tuloy na binabalahura nila tayo. So, um, depende sa atin kung ano yung sagot dyan.
okay, thank you po, Doctor Lorraine. Uh, Attorney Trixie.
I agree with the premise. May, may mga problema ako dun sa budget. Number one, parang first time uh, uh, na ginagastos natin yung di pa nakukolekta. Kasi that's what unprogrammed funds are. Normally, gagawan mo ng budget yan, yung pera na nasa treasury na. So, bilang yan, gagawan mo yung budget na yan. Kaya nga, kahit kami, nung first few months namin, gumagawa kami ng budget for the next year, talagang sinabihan kami, walang pera. So, ang sikip ng mga budget ng bawat department, pero wala at any point na nagsabi na pwede niyong gamitin yung unprogrammed funds. Ngayon lang po nangyari yon. Kung ordinaryong mamamayan ka or ordinaryong kawani ka ng gobyerno, andun ka sa isang ahensya, gagastos ka para sa proyekto, pero hindi naka-certify na funds available, either wala kang proyekto o C O A ka. So, pero dito, on a national scale, bilyon ang ginagastos, pwede nilang gawin all of a sudden. So, number one. Number two, worried ako dun sa ayuda funds. Kasi walang development eh. Walang mga proyekto na magsusulong sa ating national interest. Walang bagong kalye na gawa ng ayuda funds na yon. Walang suporta sa industriya. At pinaka-significant sa lahat, walang suporta sa agrikultura. Ang nakakainis dyan, in-announce pa ng kalihim ng agrikultura na two billion lang ang kailangan para ayusin ang supply and logistics system. Maumpisahan man lang. Ilan ang ano, ilan ang nilaan natin para sa ayuda? five hundred billion. Kukurot ka na lang ng dalawang bilyon, maaayos natin yung pagkain natin. Pero nilalapit tayo sa giyera, di pa natin kayang pakainin sarili natin. Nagbibigay tayo ng ayuda na hindi magresulta ng negosyo, trabaho, hindi maaangat ang kahirapan, walang bagong school buildings, walang internet na maayos, <laughs> di ba? Hindi nag, nagdadala, nagdudulot ng panibagong mga trabaho. So, ang problema ko sa budget na ito, hindi lang yung humihingi sila more, pero humihingi sila more for the detriment of the country.
Can I really add something lang yung sa sinabi ni Attorney Trixie? Ano, puwera pa doon, yung five hundred billion na unprogrammed funds na yon, bawal sa batas yon. No, sinabi na ng Supreme Court yon. Pero tuloy-tuloy pa rin sila. Hindi sila nahihiya. Ang sinasabi nila sa Pilipino, wala, they are above the law. They can do whatever they please with this country. They can rape us. Diba? So on top of all of this katiwalian, yung batas sa kanila wala na. Paano yun? Diba? Ano pa tayo? Diba? So yun yung, yun yung pinagagawa nitong administrasyon na ito.
Okay, thank you po.
Thank you po sa ating mga resource person. So, uh, siguro po, i, i, uh, in behalf po sa press conference, uh, we will give uh, our press three more questions. Yun pong uh, mga leaders natin ay mamaya po after the lunch, we will give you enough time para po ma- makapagtanong sa ating mga resource person. So, our next uh, question from uh, Miz Joy Bibre.
Magandang umaga po, um, Attorney Doc Lorraine, Attorney Glenn, Attorney Trixie, and Attorney Vic, and to everyone who's here. Um, gusto ko lang po sanang itanong, what can you say about, um, kung matatandaan po natin, um, before this movement started, P R, um, P R R D spoke about the, uh, you know, yung mga kasama po ni Inday Sara who are raising the issue on confidential fund. And he said na uh, kung korupsyon ang pag-uusapan natin dito, ang legislature, kayo ang isa sa- kayo ang pinaka-corrupt na institusyon. And uh, they are not um, following the auditing standard that we know. So, ang pera natin, ginagastos nila in a way na si, uh, pinipirmahan lang nila ang certification at walang resibo. I would just like to ask uh, our ano po, no, ating mga Maisug heroes dito, what can you say about this?
I agree with, uh, I agree with the observation of uh, P R R D. And I think C P R R D is just echoing the sentiments of most Filipinos. Talagang walang hiyaan eh. Talagang kapalan ng mukha. Imaginein mo, kwinestyon sa isang programa sa S M N I kung paano ginagamit ang pondo doon sa Office of the Speaker. Anong ginawa? Ikinulong si Lorraine, ikinulong si Ka Eric. Bakit? Kayo ba'y santo na hindi pwedeng tanungin? Ang soberanya ay ang Pilipino. Tayo ang soberanya. At karapatan nating mal-, dapat nating malaman kung paano ninyo, di bali kung ginagastos eh, kung paano ninyo linulustay yung kada singko na nagmumula sa buwis ng mga pinagpapawisang Pilipino araw-araw para lang kumita at merong maiuwing pagkain sa kanilang pamilya. Yan ang pakiramdam ko. At alam ko, pakiramdam din ng maraming Pilipino. Saan kayo kumukuha ng kapal na muka at kapal ng apog? Lustayin yung pera ng Pilipino.
When I was congressman, wala pong ganong liquidation by certification. I mean, liquidation by certification, di ba yung pera bibigay sa'yo, tapos pipirma ka na lang ng certification. Wala pong ganon sa aming panahon. That was two thousand seven to twenty-nine. Under Speaker De Venecia and Speaker um, Nograles. Oh. Ito lang yata nitong panahon na to, na bibigyan ka ng pondo, magliliquidate ka na lang, si-certify mo lang. Wala, garapalan po talaga yung nakawan dito ngayon. Ito lang na administrasyon na to. Um, ang centers of corruption dyan sa House of Representatives Committee on Accounts, na asawa ni Tambayuda ang chairman. Oh. Saan ka makakakita ng speaker at ang Committee on Accounts uh, mag-asawa?